congratulations po Taiwan. Ayan po, napanalo po natin sila ng 3-digit, 4-digit lucky numbers po. Dalawa po yung nag-chat sa atin mga kalaki na nabigyan po natin ng mga lucky numbers po. Diyan po mga kalaki. Congratulations po. At ito naman po ngayon, 2pm na po ah. 4-digit lucky numbers po ang ibibigay natin. Kunin mo to malay mo. Swertihin ka dito ha. Pag napanood mo to, ilista mo tapos tayaan mo dyan. Pwede yan sa Pilipinas at abroad ha alagaan mo ng 3 days. Okay, umpisahan natin sa Saudi. 3019 Japan 5188 Italy 2439 Germany 6020 Korea 1384 Alaska 2655 Israel 1792 Texas 8388 Singapore

Canada, 3138 At Greece, 9225 O, oh, kumpleto na yan ha 4 digits yan, rumble mo, good luck